So yun mga idol, tamang ayos lang ng B M X natin ngayon. Papalitan natin ng ehe dahil nag-aalog-alog na yung gulong natin sa likod at pudpud na rin yung mga tread niya. Kaya let's go, papalitan natin. Update ko kayo mamaya mga idol pag napalitan na natin para mabago-bago na rin yung ating ehe sa likod ng bike natin na B M X. So hanggang dito lang mga idol, update ko kayo mga idol pag naikabit na natin hanggang sa mabuo natin mga idol.
A few moments later.
So yun mga idol, naikabit na natin tong ano, tong panibagong ehe ng ating bike na B M X kasi nagpalit tayo kasi lost thread na tong mga thread niya mga idol, tong dadaanan ng mga ano niya. Bale yung ating tinanggal na halos apat na taon na rin na ginamit natin bago napudpud yung ganito. Ito siya mga idol. Yan, kung napapansin nyo mga idol, pudpud na yung thread. Hindi makita sa video, pero pudpud na siya mga idol. Kaya nag-order na tayo at pinalitan na natin ng ganito tong B M X natin. Bali sa likod to mga idol. So yan, ito na siya. Naikabit na natin mga idol. Ilalagay na lang natin sa ating bisikleta na B M X para maging okay na. Kaya update ko kayo mga idol pag naikabit na natin. So yun mga idol, natapos na natin ikabit tong uh, ehe niya. Ito siya. Yan, panibagong ehe na yan mga idol. So yun, naikabit na rin natin yung gulong. Pwede na rin siya patakbuhin ng mabilis at pwede na rin siya dumayo sa mga bayan-bayan. So good working na rin siya at good quality na rin siya patakbuhin. Hindi tulad dati na umaalog to mga idol. Umaalog-alog to. Hindi pa natin napalitan ng ehe. Ito. Nung di pa natin napalitan ng ehe, umaalog-alog to. Ngayon hindi na.
So yun mga idol, gumagana pa rin yung ano, speed meter natin para sa bike. At kumbaga nilagyan natin ng switch. Ito siya, yung switch niya. Yan. Kung napapansin nyo yung speed meter na, ayan, papatayan natin. Yan. So ganyan lang tayo kasimple na magmahal at maglinis at mag-ayos ng bike natin mga idol. Kasi kahit bisikleta lang tong gamit natin mga idol, malaking bagay na rin to at makakatulong sa atin sa ating mga pupuntahan. So yun mga idol, nalinisan natin tong sprocket niya. Ayan. Bali sa susunod mga idol, papalitan natin tong ano, kadena. Kasi luma na rin to. Tapos tong plato niya, papalitan, papalitan din natin. Pero ngayon all goods pa tong mga to. Tatago lang natin pag napalitan natin tong mga to. At itong upuan niya mga idol, papalitan din natin to. Kung napapansin niyo, ayan, meron na siyang barot. Papalitan na rin natin yan. Kumbaga ginawa lang natin ang paraan para kahit papano, all goods pa rin. Bukod sa ating sinabi na mga ibang parts pa napapalitan, bukod doon pag napalitan natin, wala na, all goods na. So ito lang muna yung vlog natin ngayon mga idol, yung B M X. Pinakita ko lang sa inyo. Kung napapansin nyo itong B M X natin mga idol, dati maporma to. Meron siyang flasher, mga signal light ng mga motor nilagyan natin. Ilalagay ko na lang dito sa screen yung itsura niya dati nung bago-baguhan pa natin na ginawa ito. Pero ngayon tinanggal ko na.
Kaya kung bago ka lang sa aking YouTube channel, pa-subscribe, pa-like, at pa-share na rin. Comment mo na rin kung nagustuhan mo.